So hi mga katsa, good morning po sa ating lahat. This is Rammel and welcome back again to my YouTube channel, mga katsa. So ayan. Anyway mga katsa, this is not first time na na-encounter ko siya. This is the second time, no? So ganyan po kagusot. Mas gusot talaga yung buhok niya ngayon ikumpara mo yung sa dati, mga katsa, no? So ang ginawa ko po ay, yan, tiyaga lang po. Nagtiis ako kasi kung hindi mo siya pagtiyagaan, talaga makakalbo talaga siya kasi i-short hair talaga siya. Eh, ayaw niya mag-short hair. So ayan, nagtiyaga talaga ako sa kanya, no? So ang nahapin daw kasi sa buhok niya is yung kapag bago siyang maligo, after niya maligo, diretso tali, after maligo, diretso tali, yung hindi na siya nagsusuklay. Kaya ang nahapin, ayan, nagusot ulit yung buhok niya. Anyway, noon, yung first na nagpunta siya dito sa akin is medyo mahaba pa yung buhok niya. But now, umiksi na. So, ayan na po yung after. Yun po yung before kanina. Ayan, pinaiksian ko na po konti. Tapos, nadagdagan ko ng hair color and then gi-Brazilian ko na lang po siya, no? So, yan na po yung after ng ating pagtitiis sa kanyang buhok, mga katsa, no? So, nakita nyo naman, mga katsa, di ba, proven tayo. O, ayan, o, di ba? Yan po ang after. So, thank you so much.